So ayun na nga mga ka-awpis, ito na yung ating project na Mitsubishi Pajero Type seventy-three na military type. Ayan. So matagal-tagal tayong hindi nakapag-update dito sa unit na to. Ayan. Sa ngayon ay okay-okay na siya. Ayan. So dati siyang uh, yung pinakabubong niya ay dating tarapal. Ayan. So ngayon pinalitan na natin siya ng uh, galvanize yung kanyang bubong. Ayan. So inayos na natin yan. Ayan. So sa unit nito ay malapit-lapit na itong matapos. So abang-abang lang kayo. Ayan. Silipin na natin itong ating project na Mitsubishi Type seventy-three na Pajero. Ayan. So marami-rami na tayo na bago sa unit na to. Kung babalikan nyo yung ating previous vlog ay ayan. So hindi nyo na makikilala tong ating project na military type. Ayan. So kasi dati ay uh, inalis yung lahat na nakakabit dyan eh. Ayan. Dati kasi yung pinakabubong niya ay tarapal lang. Yung dating mismong original ng unit na to. Ayan. So ngayon kasi ang request ng ating client ay ayan. So lagyan siya ng bubong. Ayan. So ayan. Naayos naman na natin. May bubong na siya. Ayan. Tapos yung mga accessories nito, ayan, pinatanggal ng ating client. Ayan. So ayan, ibang-iba na siya ngayon. Tapos ito yung kanyang likod. Silipin na din natin yung, yung loob. Ayan. So ito yung kanyang loob mga ka-awpis. Ayan. So medyo madilim lang. Ayan. So ito na yung kanyang taas. Ayan. Iba yan. Ayan. So natapos na natin kabit yung kanyang bubong. Ayan. So sa unit na to mga ka-awpis, abang-abang lang kayo. Malata matatapos na tong unit na to. Ayan. So update ko na lang kayo ulit mga ka-awpis pag okay na tong project natin na military type. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-awpis. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating vlog. Ayan. So kung bago pa lang po kayo sa ating uh, YouTube channel, baka naman. <laughs> So ayun na mga ka-awpis, maraming salamat po sa inyo. Medyo gumagabi na at uuwi pa tayo. Ayan. So maraming salamat po.